Nakita niyo to guys, ganito ko sinusuot yung bag ko every time na nagta-travel ako, especially sa train. Kasi nga, ang dami talagang mandurukot ngayon, ang daming pickpocketer, pickpocketer, <laughs> pickpocketer. So, tama ba yan? So, ganito yung bag mo kasi kung nasa likod mo lang yung bag mo ng ganito, yan, plus taba, is mabu-, madudukutan, madudukutan ka talaga. Nangyari na naman sa akin kahapon, isang araw ba yun? Nag-umakyat ako sa escalator, and then sobrang daming tao kasi nga medyo summer na ngayon. So, ang daming tao, galing akong work, pagod na pagod ako. Tapos, my God, naramdaman ko na bumibigat yung bag ko. Bukas na pala to. Tapos nakita ko pa yung lalaki na nagbubukas. Pag ganyan ko sa kanya, sabi ko sa kanya. Kasi guys, bawal namang manakit dito. Joke lang. Bawal naman talaga dito manakit ng kahit yung gusto mo nang saktan is yung may mali. Bawal dito yun. So, paglingon ko ng ganun, bukas na yung bag ko, sabi ko sa kanya, por favor. Sabi ko sa kanya, gusto ko sabihin sa kanya guys na every month ako nagpapadala, wala akong pera, walang pera, wag ako. Diba? So, yun. Ang daming mandurukot dito, so mag-ingat lang talaga kayo. So, pangalawang beses na nangyari sa akin to. Actually, pangatlo na. Kasi yung first is yung nag-aaral pa ako ng Catalan. Pangalawa is nung galing ako sa gym. Haggard na haggard ako kasi naghanap ako ng bag na ano na pwedeng makatulong para hindi na tayo madukutan o ma-, mabuksan yung bag natin. So, ito, naghanap ako ng bag. Napagastos ako kahit na ayaw kong gumastos kasi mahirap din naman talaga madukutan. So, ito yung bag na nakita ko. Hindi ko naman pinapromote pero malay mo, di ba? So, ito yung guys. Binili, bumili ako ng bag. Maganda tong bag na to. Yan, tabako Lord. So, ito yung bag na to guys. Wala! May ganito pa, hindi kinuha ni ate. Syungangik. Paano ko matatanggal ngayon to? Hindi tinanggal ni ate, baka sabihin niya ninakaw ko. <laughs> At dahil ako pala yung nagnakaw. <laughs> So ito guys, ang kit niya, meron siyang color orange or color green. My favorite, my favorite color is green, pero medyo, ayoko nang medyo attractive yung kulay. Ah, uh, ngayong year, cherries. So maganda siya, backpack siya na maliit lang. Pang-work ko na siya. Tapos yung ano niya, yung dito na sa loob. Tapos may konting ano siya dito, may dalawang bulsa, susi or ano. Wala lang, pag binuksan mo na siya ng ganon, binuksan mo na siya ng ganon. Actually, mahirap siyang buksan. <laughs> Yun, may, may bulsa ulit siya sa loob. So, ang cute, diba? So, kung papasok ako sa work, paano ko nga naman tanggalin to? Ba't hindi tinanggal ni ate? O guys, baka sabihin niyo ninakaw ko to. Ah. May resibo ko dito. <laughs> Buti hindi tumunog yung ano, yung shop nung lumabas ako. Kasi hindi ako humingi ng bag sa kanya. Sabi ko, wag na magbag kasi magbabayad na naman ako. Ng, I mean, plastic bag. So, ang cute niya. So, yan lang. Mamang problema patuloy ako ngayon kung paano ko tatanggalin itong ano na to. Ang galing naman talaga ni ate. Ah. So, ayusin ko na saglit.
Tingnan nyo guys. Kasi guys, natatakot, nakakatakot talaga. I mean, kahit yung ikaw yung na, madudukutan o ikaw yung napagbuksan ng bag ng mandurukot, ikaw pa rin yung kakabahan. Alam mo yun? So, ito siya, cute. Actually, marami na akong nakitang ganito. Nakakahiya talaga yung tiyan ko. Puro ramen yung laman ngayong araw na to. So, yan. Ito no. Yun, di ba ang cute? Ang ganda sana pala kung may, medyo may kulay yung kinuha ko. Yan. So, I don't think so kung kaya pang dukutan to. Ng mga kababayan natin dito sa Barcelona, ingatan po ninyo yung gamit nyo. Okay? Thank you for watching.